Dito ba sa amin sa Baclaran hindi pupunta ang Vendors Party-list? Sobrang dami pa namang nagtitinda rito at talagang inaabangan nila kung dadayo ba sila sa amin. Gusto rin kasi nilang personal na malaman at makapagtanong kung sa anong paraan pa bababaguhin ng partido ang buhay nila.
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record.
Sa patuloy na pagsisiyasat ng aming team, napag-alaman na nitong nakaraang buwan ay ang mga masisipag na manininda naman ng Baclaran ang binisita ng Vendors Party-list para sila naman ang personal na makausap at makamusta ng partido. Kilala ang Baclaran bilang isa sa mga pangunahing puntahan ng mga mamimili dahil sa lawak nito, samot-saring mga produkto ang matatagpuan at mabibili sa abot-kayang halaga. Mainit namang tinanggap ng mga tindera at tindero ang pagdating ng bagong partido at ibinahagi sa mga ito ang kasalukuyang lagay ng kani-kanilang negosyo at ang suliranin na kinakaharap nila sa araw-araw na pagtsatsaga na mabago ang kinabukasan ng kanilang mga pamilya. Naging masaya ang bagong samahan dahil muli silang nabigyan ng pagkakataon na personal na marinig ang hinaing ng sektor na kinakatawan nila mula sa iba't ibang pamilihan sa bansa. Dahil sa ganoong paraan ay nabibigyan din sila ng tsansa na pag-aralang maigi kung ano ang mga aksyon at solusyon na ihahain nila pagdating sa Kongreso. Mas pinalalakas pa ng Vendors Party-list ang kanilang Suyod Palengke Initiative at sinisikap na mabisita lahat ng pamilihan saan mang sulok ng bansa para siguruhin na makakarating sa iba't ibang uri ng vendors ang kanilang platapormang progresibo. At iyan ang track record ng Vendors Party-list. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.